Paano ka magkakabooking kung nakatambay ka lang sa isang gabi? Kung gusto mong i-maximize yung oras, ganito yung diskarte na para sa'yo. Kumusta mga paps? Ngayong araw, sideline na naman tayo sa Moveit. Share ko lang yung diskarte ko dito sa Moveit. Ako ay bumibiyahe ng 2 oras, 3 oras lang bago ko sunduin si mama. Minsan nga isang oras lang eh. Nakakatatlo, apat na booking ako. Pinakamababa yung isa. Hindi pa ako umuwi ng wala. Paano ko nga ba nagagawa yun? Kasi nakikita ko sa Facebook, may mga nagre-reklamo. Sabi, walang booking, bakit ganito, bakit ganyan. Nagre-reklamo sila. Kasi ilang oras daw sila naghihintay, wala pa rin silang booking. Eh, paano ka magkakabooking kung nakatambay ka lang sa isang gabi? Di ka talaga magkakabooking nun. Bali ang diskarte dyan mga paps, kung nakatira ka sa lugar na hindi ganun katao o hindi ganun kasikat yung Moveit o kahit anong apps na pinagtatrabahuan mo, ang gawin mo, gumapang ka pababa. Kaya ako nasabing pababa kasi ako galing ako Antipolo. Ang diskarte ko nito ay gagapang ako pa Cainta, papuntang Pasig, ganyan, pababa. Doon tayo titingin kung may makakuha tayong booking. Kasi kung maghihintay ka lang dito banda sa Antipolo, sa taas, sa bundok, parang ang rare lang na makakuha ka ng booking. Makakakuha ka naman, pero medyo matagal-tagal nga lang. Kaya di sulit, di ba? Sayang yung oras mo. Kung gusto mong i-maximize yung oras na meron ka para makarami ka ng booking, ganito yung diskarte na para sa'yo. Kung sakaling galing ka sa mabundok na tao, tapos hindi pa ganun kasikat yung apps na pinagtatrabahuan mo, gawin mo, buksan mo na yung apps mo, tapos dahan-dahan kang bumaba or pumunta doon sa mataong lugar kung saan maraming gumagamit ng apps mo. Kaya ako sinabing dahan-dahan kasi nga, di ba, sinabi ko kanina na mayroon pa ring maliit na chance na magkaroon ka ng booking kahit hindi ganun kasikat yung apps na pinagtatrabahuan mo sa lugar mo. So ibig kong sabihin, kapag nagdahan-dahan ka, maaari pa rin mapasukan ka ng booking galing doon sa kung saan ka nagsimula mag-online. At ang isa pang advantage ng paggapang lang ay tipid ka sa gas. Mapapatipid ka talaga sa gas kasi dahan-dahan ka lang, hindi ka masyadong mapiga. So, ibig sabihin nun, yung expense mo sa gas ay hindi ganun kalaki. Dahan-dahan ka, gumapang ka papunta doon sa lugar na mabuking, tapos doon ka na maghintay. Kunwari ako, galing ako Antipolo, bumaba na akong Taytay. Hintay ako dyan 5 minutes. Pag wala, baba pa ako, Cainta, 5 minutes ulit. Pag wala pa rin, baba pa ako unti. Pag andun na ako sa gitna, as wala pa rin booking, doon na ako maghihintay, ikot-ikot na ako doon, dahan-dahan, hanggang sa mapasukan na ako ng booking. Ganun yung diskarte doon para hindi ka masayangan ng oras. Kasi yung oras natin dito sa ano, mahalaga rin yan. Hindi pwedeng nakaupo ka lang, nakatambay ka lang sa ilalim ng puno. Kasi ikaw talaga yung malulugi. Walang papasok na booking sa'yo, maniwala ka sa akin, paps. Kaya ngayon, hintay tayo ng unang booking natin. Nandito pa naman tayo sa Antipolo. Di ko in-expect na mainit na pala. Di pa naman ako nakasleeve pa.
Ay, pinasukan tayo, di ba? Set natin to. Kaya to. Lang mga paps ha. Nalilito tayo saan yung pick up natin. Ang pick up natin ay sa Beverly Hills ba to? Okay. Diba, napasukan tayo ng booking. Kasi dahan-dahan lang tayo. Kung binilisan natin yon, hindi natin makukuha yung booking na yon. Sa Beverly Hills yung pick up. Nakakatakot naman yung pick up dito. Ay, di ko pa pala na-sprayan. Sprayan ko lang po muna. Okay, sige po. Yung bag niyo po, dyan na lang. Okay na. Ay, di kasya. Okay na po kayo? Okay. Madulas dito, natakot ako kanina. <laughs> Ah, safe, safe.
A few inches later.
Ay, nakaano pa pala ako kanina pa. Ah, okay. Okay na po. Cashless po ito, ano? Thank you po. Init, lintik yan. Naglagay lang ako ng ano sa batok.
A few inches later.
Pasensya ka, hindi nakita sa map. Sabi ko, hindi ka gumagalaw.
Ah, dun po ako kanina eh. San Juan tayo, ano? Kaya, kaya. <coughs> Oh, mataas lang yan pero komportable naman dyan. Wow, marketing. <laughs> Okay na pa.
One eternity later.
Yun. Wala na lang. Up. Saan po, madulas. Yeah, kaya. <laughs> Kaya. Tumbler nyo po. Maganda pa naman, uwi ko yan. <laughs> 181 lang po. Ay, okay na po. Thank you so much. Meron 19 pesos. Okay, kukunin natin yan lahat. Hello po. Pasok ka lang po. Cubao.